Good morning! Have a blessed day mga katito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay kami ay naghatid kay Kuya CJ, papunta siya ng Bataan. At ngayon ay anong oras na? 6:42 po ng umaga at kami ay may nakuha ng booking for today. For the first time, ngayon lang po ako babiyahe ng napakaaga. At tatawid muna tayo dito, baka mayari tayo. At yan po, may nakuha kaming booking for today. Na ano lang ako kasi ang taas ng high demand niya, 902 yung high demand. At dadalhin namin tong booking na to sa Bacoor. So maganda nga nito, maaga pa, nakakuha na tayo ng biyahe. At pa-Bacoor lang. So mabilis lang i-deliver to. Blessing kung may makakasabay tayong maaga, sasabay natin. Kung wala, okay lang din kasi maganda na yung high demand. So pipick upin na natin dito lang sa may Binondo. At tara, samahan niyo po kami. Let's go! At nandito na po kami sa first booking namin. So mga boxes, medyo marami siguro.
Ayun lang. Pero ito, iba yun. Dito lang.
Ha?
Hindi maliliit.
Hindi natin alam kung puno ito. Pag puno, no choice. Jar lang.
Chocolate.
Ah, may chocolate.
Mga puno yung sa baso.
Oo. Hindi pwede itagilid to, no?
Ha? Oo, bawal kilid yan.
At ito po, na-pick up na natin yung ating buena mano. Talagang sulit na sulit. Hindi natin ito masasabayan ng another booking dahil punong-puno. Ang layo po ng drop off location natin ay 19 kilometers.
36 minutes. Nandun na tayo. So habang maaga pa ay maganda yung biyahe natin dito. Natagalan lang tayo pagpasok dahil napakasikip talaga ng Divisoria ngayon. At maraming matitigas pa rin ang ulo. Magagalit pa sa'yo kung bakit doon ka dumaan. <laughs> Kaso yun lang yung way. So, i-deliver na namin to ng mabilisan. At nawa may makuha tayo sa Bacoor. Let's go, Kuya Rosen! Andito na kami mga Katito Bhar sa first drop off natin dito sa Bacoor.
Lima, lima pa nga, lima.
At sa forwarder natin dinala. Ito po, kinakarga na nila.
63 boxes.
63 boxes. Saan ang kuha niya, kuya? Saan ang dala?
Hindi ko pa alam eh.
Pero yung biyahe niyo, saan ang punta?
Mindanao.
Ha?
Mindanao.
Ah, Mindanao. Sa Mindanao ang dala po pala nito.
Lima, lima.
Malayo-layo. <clears throat> At mag-aabang kami ng booking dito ni Kuya Rosen. Marami nang tumutunog. Mga Katito Bhar, may na-pick up na kami na booking. Papunta naman ng Balingasa. So Quezon City. Kinuha ko na to dahil 1,000, kano to? 1,100, 1,033 yung booking na ito. At 300 kg lang yung binook niya. Apat daw na dining chair. At ito po ay pwede pa nating sabayan dahil maliit lang yung upuan na yon. So amin po muna ang pipick upin, tapos abang kami ng another booking pabalik. Alright. Akala ko naman malaking mga sopa. At yan po, na-pick up na namin. Apat na upuan lang. Kala ko napakalaki yung pala. Maliliit lang. Sige sir, thank you. At ito po, may nakisabay kaming platform. Yung upuan, pwede dito sa hulihan para hindi magasgasan sa unahan.
At ito po, dadalhin namin sa Cubao. So unahin natin yon sa may Balingasa. Alright. At saktong-sakto. Yung isa po ay 1,000. Ano to? Double booking to. Yung isa 1,033 at itong platform ay 1,421. So goods na goods yung ating biyahe for today. Alright. Andito na po kami sa Ubica Tower at binaba na namin yung apat na upuan. Ang bilis. So hintayin ko lang po yung magre-receive at saka yung bayad. Para pipick up kami ng another booking. At kakain muna pala kami ni Kuya Rosing. Alright. Parang pangkaisam ito.
Ewan ko lang, sir. Wait lang, sir, ah.
At ito po ang aming pang ilang booking to? Pang lima. O, pang limang booking namin. Kasi nag-uwi kami sa bahay. Ito magaan lang. Corrugated.
Pangalan, sir? Tama ba? Sir,
At nandito na po kami sa Caloocan. Ayun, transferring pala. Dito sa isang van. Magaan lang siya. Parang pang ano to? Corrugated eh. Pang construction.
At pagkatapos po nito, pagkababa namin, meron naman akong pipick upin. Caloocan South, papunta naman ng Makati. Alright, at pagkatapos ito ay pipick upin na namin. At yan po, naibaba na namin yung mga gamit sa catering. So napakarami nung binaba namin. At nagtataka ako dahil yung catering nila ay pang madaling araw ang event. Kadalasan ng catering ngayon ay uwian na kasi mag-aalas 10 na ng gabi. At naghihintay po kami ngayon ng another booking. Kung may makukuha pa kami, dito lang, Mandaluyong. Hindi na kami lalabas ng Manila para mamaya pwede na kaming umuwi agad sa bahay. So abang-abang kami kung may makukuha pa kaming booking ni Kuya Rosen kasi mag-aalas 10 pa lang naman at maaga pa. Okay. At yun po, may nakuha pa kaming booking papuntang Cubao. At dito sa loob may party-party, tingnan mo. Parang dalawa yung ano.
Oo.
At ngayon po ay puno ang mga terminal. Ang dami ng mga kababayan natin na uwi ng mga probinsya. Kaya kabilaan po ito ay bus terminal dito sa Cubao. Ayan. Grabe, Pasko na eh. Punong-puno. Oh. Kahit siyang bus terminal ngayon, napakarami po ng tao. Dito po yung ating final delivery. Okay na, sir. Thank you. Ayan po, pinasok na nila yung last na bubuhatin. At kami po ay uwi na ng bahay. Alright. Kami po ay nakauwi na ng bahay ni Kuya Rosen at sa buong maghapon ay kami ay nakapitong booking. At may kasabihan nga tayo, daig ng maagap ang masipag. So napakaganda ng maagap ang pagbiyahe sa Lalamove dahil lahat ng magagandang booking ay nakita natin, na-pick up natin. So Sana maulit yan yung ganyang maaga. At Merry Christmas po sa bawat isa, sa lahat ng ating subscriber. Ingat po tayong lahat. At pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. At marami din po kaming natanggap na tip dyan. So parang nasa 600 yung aming nakuhang tip dyan. At yun. So maganda yung ating kinita. Nag-net tayo dyan ng nasa 5,000. At goods na goods yung ating naging biyahe dyan. So nawa ay maulit ko yung mga ganyang maaga. At maraming salamat po. Merry Christmas po sa bawat isa. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!